Yung bill, yung palakasin natin yung capability ng DICT na yung, hindi, yung Philippine Science, Philippine Space Agency yata eh. Ang galing nila, no? Na-detect daw yung ano bang itatanim natin for every period, season. Nakikita nila eh. Ano yung darating na bagyo, ano yung ganyan. Tama naman yun because na-anticipate natin. Napiprevent natin. Alam niya kung anong dapat na itanim sa season na to. Ah, ito, wag kang magtatanim, darating ang bagyo, ganito. Ang nakalimutan niya lang, dapat sana, alam niya rin kung anong storage, sa anong warehouse pinagtataguan ng mga sibuyas. Para sa ganun, para wag nang mahirapan yung NBI kung alam na alam mo kapag ka kasi malapit ng anihin yung mga sibuyas, dito gumagawa ng kaparaanan yung mga ibang ano natin, kababayan natin, magsamantala eh. Na-manipulate nila yung supply para. Pero kung may capacity tayo na, yun na nga, makita natin kung saan ang mga nagtatagong sibuyas, mga, o kaya bigas. O kaya kung saan nila tinatago yung mga perang nakulimbat ng mga pinag-uusapan namin dito. Anong mga bangko, di ba? Yung galing sa flood control. Wala namang mga ghost project sa DTI, di ba? Yung mga timbangan nyo, totoong-totoo eh. Nakita ko yung mga timbangan eh. Problema lang, yung mga LGUs, hindi naman nila sinusunod yung mga kondisyon na nila, di ba, nilatag natin. Nakikinig po ako sa presentation nyo eh. Hindi po kayo kumakain eh. Ma'am, meron kang gusto idagdag kasi po eh, nakangiti kayo.
Sir, wala po. Medyo na-amaze lang po ako na you're very, very sharp. You remember all the numbers that has been presented. I'm impressed actually.
Hindi na, nagkukunwari lang ako na. Pero, alam po niyo, talagang interesado ako. Kasi po, ang trade and industry talaga ang magdadala. Sa totoo lang. Kailangan nga eh, dapat nga kayong pinakamalaki ang ano eh. Isip-isipin mo pupunta si Usec Jepti sa Chile. Alam mo gaano kalayo yun? 2 araw siyang naglalakbay. Pagkatapos 2 oras lang ang kanyang meeting. Kaya nga sa kalalakad niya, nakita niya yung Marcoleta Street. Nagtaka pa siya. So, any more comment from the participants? Yes, ma'am.
Good afternoon, Mr. Chair, and good afternoon to my colleagues. Doon po sa unang tanong ni Mr. Chair, kung papaano ba, dahil itong trade and industry ay hindi ito trabaho lang ng isang ahensya. So paano ba natin ito ginagawa na ma-involve yung other agencies and in fact the other private sector? Sa area naman po, sir, ng ating MSME development, meron po tayong tinatawag na MSMED Council, or ito yung Micro, Small and Medium Development Council. And this is chaired by the Secretary of Trade and Industry. Ang Vice Chair po natin ay taga-private sector. Kasama natin dito ang lahat ng mga agencies na involved sa MSME development, plus meron po tayong representatives coming from the private sector. Represented po ang Mindanao, ang Luzon, at saka yung Visayas. And meron din tayong representative galing sa youth at saka sa women. So ang ating MSMED Council po, ito po ay isang council na sila yung gumagawa ng mga polisiya regarding the MSME development. So dyan pa lang sa national, meron na tayong collaboration sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. At hindi lang po nagtatapos dyan, kung hindi, meron din tayong tinatawag natin na Regional SMED Council. So napupunta din po ito sa region. So ginagawa din po nila, ang organization doon ay it mirrors also the organization sa national. So yung ating mga regional offices ng mga ganitong mga opisina at saka yung mga private sector, even the academe, Chamber of Commerce and Industry, nandoon po sila and they do that part in the region and also po nasa probinsya. So makikita po natin na meron po tayong institutional network na ginagawa upang itong mga usapin na regarding sa micro, small and medium enterprise sector na that really constitutes 99.63% of all the registered enterprises in the region and creating 62% of the jobs natin dito sa ating bansa ay napag-uusapan po talaga down the line. And this is even raised to the Regional Development Council. So yun po ang ginagawa ng Department of Trade and Industry para ma-involve naman lahat ang ating mga agencies, kasi sa totoo lang po, hindi po talaga ito kaya ng isang ahensya lang. Even our private sector, the local government units, including the academe, dapat po makilahok po sila dito. Yun lang po, sir.
Salamat po sa inyong sagot. At totoo po yan, walang makikipagdebate sa inyo dyan. Hindi po magagawa ng isang ahensya lang yan. Ang ikasusulong, ikapagtatagumpay po ng mga layunin natin bilang isang bansa, talagang nasa pagtutulungan talaga. Yung convergence po ng mga agencies, nabanggit po ninyo ang mga tumutulong ng mga stakeholders, dapat mapalakas din po yung feedback mechanism. Kasi doon lamang po yung paraan para makita po ninyo kung gaano ang nagagawa ng bawat isa at nasusolusyonan ang problema kung meron man, pagka consistent, regular yung feedback mechanism. Siguro maimungkahi natin na yung pagpapalakas po kasi hindi naman mangyayari kung kulang-kulang ang budget ninyo eh. Kahapon po nagpunta sa akin ng isang ahensya, hindi ko na lang sasabihin, nakakaawa nga po yung sabi niya, magkano ba kako yung nakatalaga dyan sa, pwede ko na sabihin din siguro dahil sa mahalata nyo rin kung sino yung sinasabi ko. Nagko-complain sila dun sa Action Fund. Ito po yung pantulong sa mga distressed OFW. Eh, na kailangan-kailangan, pag naapi naman talaga yung ating mga OFWs, talagang hindi pwedeng hindi ka sumaklolo, agaran po yun eh. Ang Action Fund po is only 1.2 billion. Sabi po nila talagang kulang-kulang po talaga eh. Samantalang kung titingnan mo nga naman, eh, isip-isipin ninyo, doon lang sa Department of Public Works na aming hinihimay na mabuti. Kaya ang sabi namin, yung sistema kasi dapat ayusin natin. Isipin nyo naman, DPWH budget pa lang eh. Kaya kunyari ito yung ceiling nila. Ano? Meron silang allocable eh. Kung nasusubaybayan yung ginagawa namin, may allocable. Kasi ang budget nagsisimula sa HouseOfRepresentatives. So yung mga representatives, eh, meron daw allocable. Mind-boggling yung figure. So ito lang ang ceiling. Ito lang ang kailangan natin eh. Kanina sinabi ko sa inyo, bakit 6.7 trillion? Kung hindi naman pala natin kakayanin, suportahin do sa ating potential gross revenue na makukuha. Tingnan niyo, ito lang ang ceiling, DPWH, maglalagay ng allocable amount para sa members ng HouseOfRepresentatives. Pagkatapos, over and above the allocable amount, meron siyang leadership. <laughs> Pagkatapos ng leadership, merong unprogram. Katapos-tapusan, may BICAM. Nako, lilitaw lahat. Alam po niyo kung magkano ang lilitaw na additional mula doon sa ceiling? 1 trillion pesos.
Oh. Asec Ablan, 6.7 trillion ang budget mo for next year. Lalagyan mo ng allocable amount and so on and so forth na 1 trillion. Ilang porsyento ang 1 trillion sa 6.7 trillion?
Mr. Chair, I think mga 15%.
15%. Isip-isipin mo, hindi kailangan. Kumbaga sa tao, taba yun eh. Taba. Hindi mo kailangan yun. Mamamatay ka sa taba. <laughs> Hindi ba? Pero nilagay, ilalagay. Yun ang sistemang mali. Bakit hindi mo ilagay yung taba na yun doon sa kulang-kulang na budget ng mga ahensyang katulad ng DTI? Di ba? Yun ang sinasabi ko. Kaya lahat po tayo pagsikapan natin. So, I think I have to thank everyone for not only for the very comprehensive.
Mr. Chair.
Ay, teka muna, nag-log in na si Senator Legarda. Yes, ma'am, are you still there?
Mr. Chair, while we're waiting for Senator Legarda, may we solicit the assistance of the chair to help us have a higher budget po for 2026. The DTI's budget is one of the lowest budgets for a department level office, Mr. Chair. For DTI OSEC, our budget is just 6.9 billion pesos. Together with our attached agencies, that goes to less than 10 billion. Together with our attached GOCCs and corporations, that's just up to 12 billion, Mr. Chair. We submitted something less than 20 billion, but we were only given about half, Mr. Chair. So we would seek the assistance of the good chairman to help us. If funds will be realigned, may we get a little boost for some of our programs, particularly on our trade fairs, as well as in enforcing our fair trade laws, Mr. Chair.
Baka naman nakita ng DBCC kasi na yung inyong mga GOCCs kumikita naman.
Mr. Chair, the proceeds of the GOCCs, they do not revert back to the DTI. Unfortunately, a big chunk goes to the National Treasury, Mr. Chair.
Magkano yung napupunta sa inyo?
None, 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 Mr.
Wala.
Chair. Oo.
O sige, sabihin natin kay Senator Gatchalian sa yung finance, di ba, committee chairman para paabot natin sa kanya. No?
Thank you. Thank you, Mr. Chair.
So is Senator Legarda already in? Nawala na. So yun po, anyway, her initial questions earlier intimated before us, nakuha naman po natin. I think you should submit answers to her para po maibigay ko rin sa kanya. Ano po? So, kung wala na po kayong iba pang idadagdag, I think I have to thank you for your time, for the comprehensive presentation you did today. I believe those insights and knowledge imparted to us will guide us in our deliberations for our cohesive and coordinated meetings with other committees para po maayos po natin ang milang problema ng ating bansa. So with that, the chair is forced to adjourn the initial organizational meeting of this committee, and thank you very much.